Ang paglalakbay sa iba't ibang panig ng lugar sa Pilipinas ay hindi biro at hindi madali. Una mong ikonsidera ang iyong sasakyan kung ito ba ay accessible at laging may biyahe, oras ng pag-alis at ang serbisyong komportable na maibibigay nito sa mga pasahero na bumabiyahe, dahil hindi lamang ito nagbibigay ng access upang mayroon tayong masakyan, ito rin ay bumabiyahe sa mga lugar kung saan mas maraming magagandang turismo na dapat bisitahin at tangkilikin. Una sa listahan ay Coda Lines. Ang pagtungo sa kabundukan ng Sagada dati ay pumukaw ng mga larawan ng mga turista sa ibabaw ng mga jeepney na naglalakbay sa mga taksil na kalsada.
Ngunit ngayon, ang kailangan lang ay sumakay ng bus mula Quezon City. Ang kumpanya ng provincial bus na Coda Lines ay mayroong eksaktong kailangan mo para sa mabilis na pagtakas mula sa metro, isang deluxe bus na magdadala sa iyo mula sa mga kalye sa lungsod patungo sa berdeng dagat sa loob ng humigit kumulang 12 oras. Ang Super Deluxe Bus ay may kasamang onboard restroom at Wi-Fi. Ang bus ay may 35 na upuan sa recliner at bawat pasahero ay nakakakuha ng libreng kumot, para makasigurado ka ng isang magandang pahinga. Ang mga bus ay aalis mula sa HM Transport Terminal, na matatagpuan sa Maryland Street Corner EDSA, Cubao, Quezon City sa ganap na alas 9 ng gabi at alas 10 ng gabi at dadalhin ka hanggang sa Sagada Town Hall. Nakatakda ang one-way fare sa halagang 980. Maaari kang mag-book ng iyong mga ticket online sa pamamagitan ng Coda Line site. Pangalawa sa listahan ay ang Fariñas Transit. Maaari kang palaging sumakay ng eroplano papuntang Ilocos Norte. O maaari kang makatipid ng ilang pera at sa halip ay sumakay ka sa Super Lux Bus na ito. Ang Fariñas Transit ay may isang linya ng mga Super Deluxe Coach na may malalambot na reclining na upuan.
Yup, tatlo sa isang hilera para sa sapat na leg space, mga individual na tablet na estilo ng eroplano, onboard na banyo, at wifi. Aabutin ng humigit kumulang 12 oras ang biyahe, kaya kakailanganin mo ang lahat ng amenities para manatiling matino. Ang mga bus ay umaalis mula sa JAC Liner Bus Terminal sa kahabaan ng EDSA, Cubao ng alas 10 ng gabi. Ang one-way fare ay nasa 900, maaari kang magpareserba ng tiket sa pamamagitan ng site ng Fariñas Transport.
Pangatlo sa listahan ay ang Partas, ang isa pang pagpipilian upang pumunta sa lahat ng paraan pahilaga sa Laoag City ay ang linya ng Partas ng Super Deluxe Bus. Nasa mga coach na ito ang lahat ng gawain, kabilang ang mga reclining seat.
USB charging port, individual na tablet, onboard restroom, at Wi-Fi. Ang nagbibigay ng kalamangan sa bus na ito ay humihinto din ito sa mga terminal sa San Juan, La Union, at Vigan City, Ilocos Sur, para makakuha ka rin ng sobrang komportableng biyahe papunta sa alinman sa mga destinasyong ito. Ang mga bus ay umaalis mula sa Cubao Partas Terminal ng alas 12 ng gabi at alas 7 ng gabi, maraming stopovers kaya umaliw. Ang one-way fare ay nasa 936, maaari kang bumili ng mga tiket sa pamamagitan ng Partas Transit.
Pang-apat sa listahan ay ang Dalin Liner. Kung ikaw o ang iyong pitaka ay hindi handa na gumastos ng mga tiket sa eroplano papuntang Tuguegarao City, maaari mong subukan ang bus na ito palagi. May bus ang Dalin Liner na magdadala sa iyo ng diretso sa Tuguegarao City. Aabutin pa rin ng 12 oras upang magtungo sa Hilaga. Ngunit hindi bababa sa ginhawa ang iyong paglalakbay. Tiyaking humingi ng mga tiket para makasakay sa bagong Deluxe Higer A90 JB Series na inilunsad noong Disyembre taong 2019, para makuha ang The Works.
Kabilang dito ang airplane-style entertainment. Ang mga tabletang pinapagana ng Android ay may mga paunang naka-install na pelikula, e-book, at laro, mga upuan sa recliner, USB charging port, foldable tray, at onboard na banyo. Umaalis ang mga bus mula sa Dalin Liner Terminal sa Keiko Street, Sampaloc, Manila at dadalhin ka hanggang sa terminal ng bus line sa Tuguegarao City, Cagayan. Walang mga stopover para sa paglalakbay na ito. Ang one-way fare ay nasa 850.
Panglima sa listahan ay ang Joy Bus. Ang kabisera ng tag-init ay may higit sa patas na bahagi ng mga turistang umaakyat sa mga bundok sa mga bus. Isang maluho na opsyon para sa mga nagpapahalaga sa kanilang kaginhawahan ay ang linya ng Joy Bus Premier Bus ng Genesis Transport. Ang mga executive coach na ito ay may kasamang maluluwag na reclining seat, tatlo lang sa isang hilera, at oo, bawat pasahero ay nakakakuha ng personal entertainment device na nakatali sa harap nila.
Maaari kang mag-surf sa net, manood ng mga pelikula,
at makinig ng musika. Huwag kalimutan ang iyong mga earphone.
Maaari mo ring i-charge ang iyong mga device sa pamamagitan ng mga USB port. At kainin ang iyong mga merienda ng payapa sa mga tray table at cup holder. Ang onboard na banyo ay isang karagdagang kaginhawahan. Umaalis ang mga bus mula sa Pasay o Cubao Genesis Bus Station. Wala nang pit stop kapag nasa labas ng metro, kaya aabutin ng 5 hanggang 6 na oras ang biyahe depende sa traffic. Ang one-way fare ay nasa 760 mula sa Pasay at 740 mula sa Cubao. Maaari kang mag-book ng iyong mga ticket online sa pamamagitan ng mga site ng kasosyo ng Genesis Transport.
Pang-anim sa listahan ay ang Pangasinan Solid North Transit. Parang airplane-style entertainment talaga ang dapat puntahan. Lalo na sa mga luxury bus, isa pang point-to-point service na diretso sa Baguio City. Ang mga coach na ito ay may kasamang sobrang komportableng reclining seat na may tatlo lang sa isang hilera. Wala nang kakaibang armchair battle sa iyong seatmate dito. At ang mga tablet kung saan mapupuno ka ng mga pelikula, laro, musika, at maging ang mga e-book ay isang tiyak na dagdag sa loob ng 5 oras na biyahe.
Bukod sa onboard restroom, overhead bins, para mapanatili mong malapit ang lahat ng mahahalagang gamit mo, USB charging ports, at Wi-Fi, ang bus na ito ay mayroon ding mga CCTV camera na naka-install para sa karagdagang seguridad. Umaalis ang mga bus mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange bawat oras mula alas 12 hanggang alas 10 at dadalhin ka hanggang sa terminal ng bus line na matatagpuan sa kahabaan ng Governor Pack Road sa Baguio City. Pangpito sa listahan ay ang Genesis Transport Joy Bus Deluxe Class.
Kung nahihirapan ka para sa ilang araw, buhangin, at dagat, maaari kang magtungo sa Baler Aurora. Sa estilo, ang mga Joybus coach ng Genesis Transport ay dumaraan din sa rutang ito, at habang ang Deluxe Class ay wala pa ang lahat ng The Works ng Premier Executive.
Mayroon pa rin itong higit sa sapat na mga kaginhawahan upang mapanatili kang matino sa loob ng 5 oras na biyahe. Ang mga Deluxe Class coach ay may mga reclining seat, na may apat na magkakasunod, isang onboard na banyo, at Wi-Fi. Umaalis ang mga bus mula sa terminal ng bus ng Cubao Genesis. Ang one-way fare ay nasa 730. Maaari kang bumili ng iyong mga ticket online sa pamamagitan ng site ng PH Bus.
Pangwalo sa listahan ay ang Bicol Isarog. Ang bus na ito ay maaaring ang pinakamalapit na bagay na kailangan nating magteleportasyon, kung matutulog sa Metro Manila at magising sa Naga City.
Ang Camarines Sur ay mabibilang, kumbaga, ang mga sleeper bus ng Bicol Isarog ay nilagyan ng kabuoang 18 bunk bed light couches para makatulog ka ng may kapayapaan sa buong 10 oras na paglalakbay sa lupa. Ang bawat cove ay may kurtina para sa privacy at sarili mong USB charging port. Dagdag pa, mayroong onboard na banyo at wifi. Ang mga bus ay umaalis mula sa Bicol Isarog Terminal sa kahabaan ng EDSA, San Martin de Porres, Cubao, Quezon City tuwing alas 9 ng gabi. Ang one-way na pamasahe ay nasa 1,500. Maaari kang mag-book ng iyong mga tiket sa pamamagitan ng site ng Bicol Isarog.
Pangsyam sa listahan ay ang Premier Coach ng Bicol Isarog. Kung hindi mo estilo ang mga sleeper bus, maaari kang pumili ng mga malalambot at malalaking recliner sa halip sa linya ng Skybus Premier Coach ng Bicol Isarog Transport System. Pinagsasama ng mga bus na ito ang dalawang uri ng upuan. Apat na single oversized recliner sa harap at 16 na not as plush, ngunit napakakomportable pa rin, na upuan sa likod.
Bagamat walang airplane-style entertainment dito, nakakakuha ka ng ginhawa ng dagdag na espasyo at isang onboard na banyo. Ang mga bus ay umaalis mula sa Bicol Isarog Terminal sa kahabaan ng EDSA, San Martin de Porres, Cubao, Quezon City tuwing alas 8 ng gabi. One-way fare para sa plush single seats ay 2,000 habang ang recliner seats ay nasa 1,250. Maaari kang mag-book ng iyong mga tiket sa pamamagitan ng site ng Bicol Isarog. Pang-10 sa listahan ay ang luxury bus ng Partas, kung minsan.
Ang pagpunta sa UNESCO World Heritage Site na ito ay maaaring tumagal ng hanggang kalahating araw na pagmamaneho kaya pinakamahusay na naniniwala kang ang marangyang bus na ito ay isang welcome transport choice. Ang mga luxury bus ng Partas ay may mga recliner seat, maximum na tatlo sa isang row para sa premium na leg space, kumpleto sa airplane-style entertainment, USB charging ports, libreng Wi-Fi, at onboard restroom. Tandaan lamang na hindi ito isang point-to-point na serbisyo kaya maaaring mayroon kang ilang pit stop. Bagamat sa isang napakagandang araw, ang biyahe ay maaaring tumagal ng kasing liit ng 6 na oras. Umaalis ang mga bus mula sa Partas Terminal sa Aurora Boulevard, Cubao, Quezon City araw-araw sa alas 8 ng umaga. Ang one-way fare ay 960. Maaari kang mag-book ng iyong mga ticket online sa pamamagitan ng Biyaheroes site.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a